Maraming salamat at natapos na ang maghapon kong pagtatrabaho. At pagdating ko nga sa palengke para mamili ng ulam, aba, brown out at napakadilim. <laughs> Hala, hindi ko na makita kung bulok o hindi. <laughs> O fresh o hindi na. At bumili rin ako ng aking makakain at gutom na gutom na ako. At bigla ngang nagkailaw. <laughs> Kaya lang nakabili na ako ng mga iluluto ko. Nakakamiss ngang iluto ito. Tsak si Maron matutuwa kasi isa sa mga paborito niya. Napakabihira ko ngang iluto ito kasi nga napakadami ginagawa. Doon pa lang sa paghahanda, nakakatamad. <laughs> Nakakaloka. <laughs> So hayan na nga, pauwi na ako niya. At kailangan ko nang magluto. At napakadami ko pa palang lalabhan. At di bale, pagsasabay-sabayin ko na lang. <laughs> Pagdating ko nga ng bahay, agad kong isinalang ang aking mga labahin. At hinugasan ko na ang munggo para pakuluan. Kasi napakatagal na pakuluan niya. <laughs> Akala mo naman magluluto ako ng kanin, ano? <laughs> At hayan na nga, bubuksan ko na ang kalan at pakukuluan ko na siya. O siya, dyan ka muna at aasikasuhin ko naman yung mga gulay. <laughs> O diba, sa paghimay pa lang ng ampalaya, nakakatamad na. <laughs> Kakaloka. Napakadaming gagawin. Napakarami ding ihahanda. So magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay patnubayan tayo ng ating Panginoong Diyos ngayong araw na ito. At sabi ko nga, laging gagawa ng mabuti sa kapwa para ipagpala. At huwag na huwag magsawang magdasal at magpasalamat. Amen. At hindi ko na nga kinuhanan yung mga pinuntahan ko ngayong araw na ito para maiba naman. <laughs> At hindi kayo magsawang manood. At samahan nyo na lang ako magluto ng aming ulam mamayang hapon. At para makita nyo na rin kung paano ako magluto ng munggo. Pangmayaman. Charot! <laughs> At heto na nga, hinihiwa ko na yung kamatis. At isusunod ko na yung sibuyas. At ang bawang, syempre pangtaboy mga aswang. <laughs> Kakaloka. Hindi ko na siya pinitpit kasi nga uuga-uga ang camera. <laughs> Kakaloka. Hiniwa-hiwa ko na lang ng maliit. At saka lalagyan ko na din ng Knorr Cubes, yung shrimp flavor. <laughs> Para malasa at masarap. At syempre, kaya ako sinabing pangmayaman kasi nga lalagyan ko siya ng hipon. <laughs> Pagkamahal-mahal ang inayupak na yan. So hayan na nga, nakaprepare na siya at magluluto na ako ng napakasarap na munggo. <laughs> So hayan na nga, iginisa ko na yung mga sangkap. Pinaghalo-halo ko na at saka iniligay ko na rin yung hipon. At ang pinakuluan kong munggo na ubod ng tagal. <laughs> Kakaloka. At pagkatapos, iniligay ko na ang talbos ng ampalaya. Hinalo-halo ko ng kaunti, nilagyan ko ng pampalasa, secret yon. <laughs> At tapos, bumili pala ako ng partner niya para swak na swak. At hayan na nga, ipiniprito ko na ang galunggong, diba?
Up! Saglit lang! Kakainin namin to, ulam namin. Munggo.
Na may hipon. Mayaman, di ba? <laughs> At saka tong pritong galunggong. O, Maron, let's eat!
Hi guys, kain po tayo.
Tignan natin. Anong ulam nyo dyan? Ang ulam namin ay <laughs> oh, munggo. Ang sarap. Tapos, partner. Mm-hmm. Tignan natin. Anong ulam nyo? Ang ulam namin ay makirap. Kararating lang ni Maron. Buti nakaluto na ako. Sabi ko nako, nagiinin pa yung kanin. Eh, pag-check ko. Mm. Ay, okay na. Oh, ang sarap. Ang sarap te. <laughs> Grabe. Ang lasa ng ano, ng hipon. Masarap talaga pag hipon yung, oh yeah. Masarap pag hipon yung ano, kasama niya. Mmm, mm, sarap. Promise. Try nyo. <laughs> Kaya, kaya lang, yung mga ma-allergy dyan, ay, hindi pwede. <laughs> Ang sarap, grabe. Mas nung araw, Sabado. So, mm, di ba? Off ko bukas. <laughs> Ah.
Init.
Napakasarap ng munggo talaga, promise. Hmm? Iba yung lasa. Ang sarap.
Okay na.
Hmm? Mm.
Okay na.
Mm. Bye-bye! Thank you for watching. I love you all. Mm.
Bye guys.